Ang itinataguyod po nito, magkaroon tayo ng standardized process. Nagpadala ako ng pera, ilang oras bago maibalik sa akin yung pera kung sakaling hindi naging successful yung transaction. Pagka ganun po, may requirement po tayo na kailangan may timely notification. Kailangan pareho naming alam kung anong status ng aking funds transfer. Kung sakali pong hindi completed o hindi successful ang transaction, kailangan kapag InstaPay po halimbawa ang ginamit ko, within one hour po ng pagpapadala ko ng pera at pag, pagkaalam namin na hindi nakuha po ni Asec yung pera, kailangan po maibalik kaagad yung pera sa account ko. Kung PesoNet, may kaunting panahon pa po kasi nga mas malaki po ito at hindi po real time ang processing talaga nito. So two hours po simula natanggap ng bangko ko yung information na hindi successful ang transaction ko, kailangan mabalik po yung pera sa account ko. Yung isa pa po nating importanteng na standardize sa regulasyon na to ay kailangan kung meron tayong downtime. Whether scheduled downtime yan o unscheduled, hindi inaasahan na magkakaroon ng downtime, meron tayong requirement sa ating mga bangko, mga e-money issuers, at mga clearing switch operators natin ng PesoNet at ng InstaPay na kailangan magbigay sila ng nararapat na impormasyon sa mga kliyente nila para malaman kung kailan yung downtime, kung gaano katagal pa, at kung na-resolve na. Kailangan merong twenty-four by seven Consumer Assistance Mechanism para kahit na anong oras, kasi ang digital payments, wala po yung pinipiling oras, anytime, anywhere. Dapat po pwede po natin siyang gawin. Kailangan din po mabigyan tayo ng consumer assistance.